Video ko. Wow. Win.
Tatay. Tatay. Asa si tatay?
Win.
Wala si tatay. Ala.
Tatay.
Tatay, saan? Agi, agi, agi.
Mahulog ka, mahulog ka.
Tapos talaran dahil kusong. Ay, kay lupot na talapon ko yay.
Huwag kang tatakbo.
Baba mo.
Amo alsan banita, kapulag.
Talan dahil kusong ng ginan.
Duyan. Duyan. Babu, di takbo, durok nun, uwin ki.
Duay, stop mo.
Oh. <laughs> Malalabir. Malalabir. <laughs> Woo! Kaw. Woohoo! Yehey!
Yehey! Yuhu! Yehey! Bali, bali, bali. Yehey! Yuhu! Oh, tubig.
Uy, tubig.
Oh, tubig sa ilalim. Oh, ano yan?
Tubig.
Oh. Ano yan na, ano? Doon sa kabila.
Wow. Hanapin mo yung fish.
Pandak!
Hanapin mo yung fish.
Nasaan yung fish? Ay, pandak. Oh.
Oh, yung fish. Tingnan mo doon. Bilis.
Tingnan mo yung fish.
Sa baba.
Dito, oh. Wait, eh. Dito, oh.
Baboy.
Baboy? Walang baboy.
Walang baboy.
Mahulog ka. Ay, fish.
Fish. Sa ilalim.
Woo!
Bago.
Uy, ati lo. Kami na simba.
Tay.
Wala kang car. Mamaya.
De.
Ay.
Ah.
Malusi. Malusi, George.